Wala, wala.
Dali ako maglagay!
Be, ang sakit, be. Be, wag, uy, wag lahat ng uso. Wag lahat ng uso. Ang sakit, be. Be, tanggalin mo to. Ang sakit. Ang sakit, ang sakit, ang sakit. Ang sakit. Ang sakit. Aray ko. Last, last, last. Ah.
Isa.
Gago ang nipis!
Nipis sa panig, nipis sa panig. Ano ba laro mo, Well?
Ito, ganito ha. Ano ah, bato-bato kami. Race to five. Kung sino ma-
Hindi, pakita mo muna kung paano yung instruction.
Ops, ang laro pala na to mga kaloka ay Ipitan Challenge. Kapag natalo ka ay iipitan ka sa mukha kagaya netong si Paul Vlogs. At pag nanalo ka naman ay ikaw ay safe. Let's go, alright?
Sino kalaban mo?
Doon.
Tatalunin ko lang, tatalunin ko lang.
Ready ka na? Ready ka na?
Oh, ready na!
One, one point. One point. Ganun ka lang. One point.
Wala.
Isa na lang, isa na lang.
Para, para madali, para madali. Dito lang muna.
Wag, wag madali.
Oy. Tapos, dito sa...
Wala, wala.
Hindi ko kaya, gago. Sakit, sakit. Hindi ko kaya ang sakit.
Tatlo pa. Okay na yun. Tatlo pa, tatlo pa to, tatlo pa, tatlo.
Oh, tatlo ba, tatlo ba, tatlo pa.
Huwag dito, may, may ano, may tigyawat ako dito eh.
Oh, sige, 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 sige. Dito na lang.
Sabi sige, sabi sige. Dito, dito, dito.
Hindi kaya, Nick.
Ay, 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 sakit! Ang sakit. Next, next.
Ay, tapos na ako, ha?
Ayo, kaya ako na, ako na.
Pag Pagong versus Tuwa. Tangina nyo, ha?
Ano daw? One, two, one, two, five, eight, five, two, eight, two, five.
one to five, one to five. One to five. one, two, three, go.
Ah, zero.
one, zero.
Two, zero.
two, zero.
Itong hype na ito ah.
one, one.
What the fuck? All two.
Oh! Oh my God! Oh my three point! What the fuck? Last one point, motherfucker! Ah! Ah!
Tangina, ang dami. Pikit, pikit! Lima yan, tol.
Lima, lima, lima.
Lima, lima.
Pikit!
Pag hindi mo kaya, i-stop natin, tanggalin, tapos sunod-sunod na lang.
Game na, tol. Ah! Ang sakit, gago, wag sa balbas.
One. Two.
Kaya ba, kaya ba? Dali ako maglagay! Oh! Aray!
Ready to fight?
Ready!
Ready, ready.
Ready, ready.
Go!
Ay! Ay!
Oh, zero. Sana lang.
Sa nguso, sa nguso lahat, sa nguso lahat.
Pe, tadali mo sa nguso.
Pe, sakit, pe.
Tadali mo sa nguso.
Pe, wag, uy, wag lahat ng uso. Wag lahat ng uso. Ang sakit, eh. Pe, tanggalin mo to. Ang sakit. Ang sakit, ang sakit, ang sakit. Ang sakit. Ang sakit. Aray ko. Last, last, last. Ah, ah. Gagawin lang. Ah, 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 ah.
Dapat hihilahin pala.
Huwag mo ilahin, Will.
Oh, sports na tayo mga idol ha.
Sport, sport! Idol, sport!
Game, race to five. The final round, game.
All one, all one. All four, two. Uy, three two, three two. Four two, four two. Four three.
Wait lang, wait lang, wait lang. All more, all more.
All four.
Patalikuran na lang.
Oh, talikura, talikura, gano'n, gano'n.
Oh, ganito na lang, ganito, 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 ganito.
Ganon. One, two, three.
Oh, ganun na lang.
Oo, oh, kasi last naman eh.
Last na, last na. Game, game.
Wala.
Pag gano'n, wala, hindi na igagalaw.
Eh, one,
Oh.
Nandito na sa likod mo kanina.
Dapat ganito na lang, dapat ganito na lang, oh.
Oo.
Oh, sige. Hindi, well. Diba, titignan na sa likod. Titignan doon. Game. Ganun na lang. Titignan ng camera lang.
Oh, game, game, game.
Okay, five.
One, two,
One, two, three, go. Wag mo, wala, wala ka lalabas, ha. One, two, three, go.
One, three, go!
Oh. Titignan mo sa akin, ha?
Game.
Sa akin, sa akin.
Dito, dito, dito!
Sa akin. Okay.
Game.
One, two, three, go.
Two, three, go!
Huwag mo yung kamay, huwag mo yung kamay, huwag mo yung kamay.
Oh, well, oh, well, well.
Huwag mo yung kamay, Will.
Oh, well.
Pikit, pikit.
Wait lang.
Lamig, lamig.
Oh.
Hawak, hawak.
Hawak. Oh, ayan, ayan, oh.
Tama ka lang, pamumukha lang.
Isa.
Gago ang nipis!
Dito sa panig, dito sa panig.
Pupunit yung balat.
Gago ang sakit! Luwa-luwa na ako!
Hey! Raindrop, drip, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that.